Hindi naiwasang maging emosyonal ni Benj Manalo, anak ng comedian host na si Jose Manalo, nang kanyang masilayan ang bagong silang nilang sanggol ng asawang si Lovely Abella. Parehong may anak sa dating karelasyon sina Benj at Lovely. Si Benj ay mayroong lalaking anak na si Nathan, samantalang si Lovely naman ay mayroong anak na babae na si Krisha. Matagal na naging magkasintahan sina Benj at Lovely at ikinasal noong January twenty twenty-one. September fifteen, twenty twenty-three, nang isinilang ni Lovely ang kanilang unang anak na isang healthy baby boy na pinangalanan nilang si Liam Emmanuel. Nagbahagi siya ng unfiltered photo sa Instagram kung saan makikitang nagpapadede siya sa anak habang suot nito ang hospital gown at underwear lamang. Sa kanyang mahabang post, binanggit niya na sa hirap ng kanyang pinagdaanan ay hindi na niya nakuha pang magpaganda. Sinabi rin niya na sa mga oras ng kanyang panganganak ay wala siyang ibang kinapitan kundi ang Panginoon, pagmamahal ng kanyang asawa at mga dasal mula sa mga tao. Samantala, nagbahagi rin ang kanyang asawa ng mensahe na kung saan naging emosyonal ito. Inilarawan niya na life-changing ang pagdating ng kanilang anak. Sa isang larawan makikita kung paano niya pinapalakas ang loob ni Lovely habang ito ay naglilabor. Sa isa pang larawan ay karga-karga na niya ang anak at hindi na nito napigilan ang luha sa pagdaloy. Sa caption, pinuri niya ang kabiyak sa pagiging matatag nito sa lahat ng pinagdaanan niya simula nang malaman nila na siya ay nagdadalang tao hanggang sa manganak ito. Anya, September fifteenth, twenty twenty-three, eight eight p m My life has changed and I'm so happy. Thank you, Lord God. Nung nagsimula relation namin ng asawa ko back twenty fifteen, nagbago na buhay ko, pero di ko inakala na magbabago at mas magiging masaya pa lalo ngayon. Kala ko dati okay na kami sa dalawa naming anak, pero ngayon naging tatlo na sila, grabe. Hindi ko ma-explain ang saya sa puso ko at lagi lang ako nagpapasalamat kay Lord na binago niya ang buhay ko. Parang lahat na lang ngayon iniiyakan ko sa saya. Nakita ko ang buong process from month one hanggang manganak ang asawa ko, sabi ko gusto ko lagi akong nandun. I wanna be present as a father and as a husband. Nung mga oras na manganganak na asawa ko, mas nag-iba ang respeto ko sa asawa ko at sa mga nanay. Naisip ko, wala akong karapatan magreklamo na pagod ako kasi sila nga grabe ang pinagdadaanan pero laban. Mas naging idol ko ang asawa ko at mas lalo ko siya pinahalagahan. Sabi ko nga kay Lord, thank you at binuksan mo ang bagong lente ko sa buhay on how I see life na naman in a different perspective. Sabi ko bigyan niya ako ng lakas at wisdom through His Word sa Bible para maging mabuting tatay at asawa ko. Hay, ang sarap sa puso.